Stopped me on the street last night Said everything's alright coaster, Make it through the day i right It seems your meal ticket is gone But life goes on I could never imagine Something better Yeah, right Now you're cooking on high heat In the middle of the street Rollercoaster Take me to a better to easily forget how to place your bed when everyday life gets you down you gotta steal the crown got to own it don't bitch and moan about it please god forbid you scrape your knees and it's nothing to sneeze at oh i've told you oh Mga kaisan, magandang umaga. Nagaano uh, po tayo? Nag, uh, pa. Yung hindi po natin natapos kagabi. Eh. Pero ano mga kaisan, eh, isang sako na. Tapos na po tayo. May tatlong <coughs> low pressure do na nagbabanta, ano? Sana naman po hindi matuloy. Ha? Yan, naay po yung karne. Ah, nalagyan ko lang ng tubig mga kainsan at saka po mantika. Kukulang po po sa mantika at saka tubig. Lalabogin ko lang po yan. abah yan ang hirap pong lumurin pag hindi labog. Ay, walang yung mga kainsan. Kumati kaisan labog na po ipiprit ko lang po aring uh, mabilisan ay yan ang hukay na rin naku Nang ay dyan po natin ang mantika para sa ulid ay mga kaisan, parang pinagbabagan yan ang mga pagbuloy talbogan ang langis ah mga kaisan. oh. Eh. namiss ko ang Giuseppe ay mga kaisan. yung restaurant din sa Lucena sino sir AR ah pagtanghali po yun na rin ang aming pagkain doon Oh, langit na wa sa AR sarado na po yung restaurant yun ah sabi so, mga kaisan oh no ay kaya na kaya ah oh, mga kaisan kakain na po kain po ay diyan eh quality po, po ito galing Tul, kaya na. Sina kambalan ay doon daw kain. Mm -hmm. May tool ano tool po sina kambal. may ano po sina kambal. Dalawa pa. Papagamas. papagamas po okay. sa kabila. Hmm. Tul. Dali. Hmm. Ay, ah, yan, sarap niyan. Natayo. Kuya, yeah, bango. Oh. Ano na ari ulam yung ano? Ano na ulam mo? naman. na nga man? Na kai po. Ay san? Kan po. Kai no. Dari pa ba? Mas kuay gulay na uli. Mm. Mm. Kaso mo din utol sa ano. Suka, Saka po suka. Bakit? Ah, bagnet. Bagnet po pala bakit itinapay ano po? Mm. Suka pa po 'to, tinutubig. Ah. Kayo magbabalan lang wala ng... Ah. 好嘛呀！我来拧灯，我来你灯。哎呀，我来拧。那开啊？哦，那开不？嗯，好不？开不？我。那谁搞的？哎。 bộ Tổ à đúng xin là mà tự cung ra bộ à Bỏ lại cà rông Cái này Cái này ilan ilan tata sila Orang.

street last night he said everything's alright And moan about it, please! God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at.